Kung si Kim Jong-un ang naging Pangulo ng Pilipinas? Isang salaysay ukol sa isang posibleng hinaharap na hindi natin hinahangad. Paano kung isang araw, sa isang hindi inaasahang pangyayari, si Kim Jong-un, ang matagal nang leader ng North Korea, ay biglang naging Pangulo ng Pilipinas? Isang imposibleng tanong sa una, ngunit sa mundong puno ng mga whatif, hindi masamang pag-isipan ang mga posibleng mangyari. Sa likod ng kanyang mahigpit, misteryoso, at minsan ay nakakatakot na imahe, dala ni Kim ang isang uri ng pamumuno na malayong malayo sa kultura at konstitusyon ng mga Pilipino. At kung siya nga ang maupo sa Malacañang, maraming bagay ang siguradong magbabago. Radical, marahas, at marahil nakakatakot. Pagkawala ng demokrasya, ang unang mawawala ay ang haligi ng ating bayan, demokrasya. Hindi na natin mararanasan ang halalan. Wala nang boto, wala nang kampanya. Ang sino mang magtanong, pumuna, o tumutol ay maaaring bigla na lamang mawala parang bula. Kagaya sa North Korea, maaaring magkaroon ng tinatawag na cult of personality kung saan ang leader ay parang Diyos sa mata ng mamamayan. Bawat araw ay may paggalang, pag-awit o pagdarasal para sa kanya. Hindi dahil gusto mo, kundi dahil wala kang choice. Mahigpit na kontrol sa lipunan. Sa ilalim ni Kim, mawawala sa wawala ang kalayaan, maging sa pananamit, pananalita, at sa pagbabrowse ng social media. Magkakaroon ng control sa internet. Mawawala ang Facebook, YouTube, TikTok, at mapapalitan ng isang gobyerno-regulated app. Maaaring tawag